Ngayong twenty twenty-four ay mas tumitindi ang geopolitikal na tensyon sa pagitan ng China at iba't ibang mga bansa na nagresulta sa mga malawakang paghihigpit sa pagpasok ng mga mamamayang Tsino sa mga bansang ito. Maraming bansang nagpatupad ng travel restrictions ng mas mahigpit na patakaran sa visa para sa mga Tsino. Hindi lamang turismo at edukasyon ang apektado kundi pati na rin ang kalakalan at diplomatikong relasyon sa iba't ibang rehiyon. Habang patuloy na lumalawak ang impluwensya ng China, tumitindi ang reaksyon ng mga bansang ito. Paano kaya maapektuhan ng mga paghihigpit na ito ang pandaigdigang politika at ekonomiya? Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalembangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. ten. India. Ang relasyon ng India at China ay matagal nang puno ng tensyon, lalo na't dahil sa hidwaan sa Himalayas, particular sa line of actual control. Noong twenty twenty, naganap ang banggaan sa Galwan Valley na nagdulot ng pagkasawi ng mga tao sa magkabilang panig at sa kasalukuyan, lalo pang lumala ang sitwasyon. Nagpatupad ang India ng mas mahigpit na restriction sa mga mamamayang Tsino, kabilang ng mga turista, estudyante at negosyante na humantong sa paghina ng kanilang diplomatikong ugnayan. Ang dating masiglang kalakalan at palitan sa kultura at edukasyon ay halos tuluyan nang nawala at ang mga produktong Tsino sa India ay napalitan ng lokal na produkto at imports mula sa U S at Japan. nine. Japan. Kahit malapit sila sa isa't isa at may malalim na ugnayang pang-ekonomiya, ang relasyon ng Japan at China ay patuloy na lumalala. Ang pangunahing dahilan ng tensyon ay ang pagtatalo sa Senkaku Island sa East China Sea na parehong inaangkin ng dalawang bansa. Dahil dito ay nagpatupad ang Japan ng mas mahigpit na mga patakaran sa pagpasok ng mga Tsino. Bagamat hindi ganap na pagbabawal, napakahirap para sa mga mamamayang Tsino na makakuha ng visa, mas matagal ang proseso at mas mahigpit ang seguridad. Malaking pagbabago ito lalo na sa turismo ng Japan na dati inaasahan ng maraming turista mula sa China. Ang mga lungsod tulad ng Tokyo, Osaka at Kyoto ay nakaranas ng pagbagsak ng bilang ng mga turista. Bukod sa turismo, lumalayo rin ang Japan mula sa China dahil sa paglakas ng alyansa ng Japan sa mga bansa sa kanluran, particular na sa Estados Unidos. eight. Estados Unidos. Ngayong taon ay lalong lumala ang tensyon sa pagitan ng China at Estados Unidos dahil sa patuloy na trade war, alitan sa teknolohiya at mga paratang ng espiya. Ipinatupad ng U S ang mas mahigpit na patakaran sa pagpasok ng mga mamamayang Tsino, particular ng mga estudyante, mananaliksik at propesyonal sa bansa. Tumataas ang bilang ng visa rejections para sa mga Tsino na malaki ang epekto sa sektor ng edukasyon at turismo. Maraming Tsinong pumipili na mag-aral sa Europa at Australia habang bumababa rin ang bilang ng mga turistang Tsino sa mga pangunahing lungsod ng U S.
Pinangatwiranan ng Administrasyong Biden ang mga hakbang na ito bilang proteksyon sa pambansang seguridad at intellectual property. seven. Australia. Sa mga nagdaang taon, biglang lumala ang relasyon ng Australia at China dahil sa mga isyu ng dayuhang pakikialam sa politika at media ng Australia. Nagpatupad ang Australia ng mahigpit na travel bans na nagresulta sa madalas na pagtanggi sa visa ng mga Tsino. Malaki ang naging epekto nito sa mga unibersidad na umaasa sa tuition fees mula sa mga estudyanteng Tsino, kaya't naharap ang marami sa mga suliraning pinansyal. Apektado rin ang sektor ng turismo. Ang mas malapit na alyansa ng Australia sa Estados Unidos para pigilan ang impluwensya ng China sa Indo-Pacific ay lalo pang nagpabigat sa tensyon. six. Canada. Simula noong twenty eighteen, lumala ang relasyon ng Canada at China matapos maaresto ang Huawei executive na si Meng Wanzhou at magpasa hanggang ngayon ay hindi pa ito ganap na nareresolba. Dahil sa mga alalahanin sa espiya at dayuhang pakikialam, ipinataw ng Canada ang mas mahigpit na visa process para sa mga Tsino. Bumaba ang bilang ng mga turistang Tsino na dating malaking bahagi ng turismo at naapektuhan din ang pag-enroll ng mga estudyanteng Tsino sa mga unibersidad. Humina rin ang ekonomiyang ugnayan ng dalawang bansa lalo na sa sektor ng teknolohiya at likas na yaman. five. United Kingdom. Pagkatapos ng Brexit, nagbagong anyo ang patakaran ng U K sa pakikipag-ugnayan sa ibang mga bansa at higit na lumalapit sa Estados Unidos, lalo na sa usapin tungkol sa China. Nagpatupad ang U K ng mahigpit na mga patakaran sa pagpasok ng mga Tsino dulot ng mga alalahanin sa cybersecurity, espiya at ang isyu ng Hong Kong. Apektado nito ang mga Tsino sa iba't ibang sektor gaya ng edukasyon, kung saan bumaba ang bilang ng international na estudyante at turismo partikular sa mga lugar tulad ng London. Ang posisyon ng U K sa China ay nagpapakita ng lumalalim na tensyon sa politika at ekonomiya ng dalawang bansa. four. Vietnam. Kahit parehong sosyalistang bansa, matagal nang magulo ang relasyon ng Vietnam at China, lalo na dahil sa pagtatalo sa South China Sea. Habang tumatagal, lalo pang tumitindi ang tensyon at nagpataw ang Vietnam ng mas mahigpit na patakaran sa pagpasok ng mga Tsino. Dahil dito'y bumaba ang bilang ng mga turistang Tsino na bumibisita sa mga lugar tulad ng Hanoi at Ho Chi Minh City. Hindi lang turismo ang apektado, pati ang kalakalan at mga kultural na palitan ay humina. Lalo pang lumalakas ang ugnayan ng Vietnam sa iba pang mga bansang Asyano tulad ng Japan at India habang lumalayo ito sa China.
three. South Korea. Ang desisyon ng South Korea na mag-deploy ng U S THAAD Missile Defense System ay nagdulot ng matinding alitan sa China. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang epekto ng tensyon sa relasyon ng dalawang bansa. Dahil dito ay nagpatupad ang South Korea ng mas mahigpit ng mga patakaran sa pagpasok ng mga Tsino. Ang mga turistang Tsino na dati madalas na bumibisita sa Seoul at Busan at ngayon ay nahaharap sa malaking hadlang sa pagpasok. Malaking epekto ito sa turismo ng South Korea, lalo na't dahil malaki ang parte ng mga Tsino sa industriyang ito. Hindi lamang turismo ang naapektuhan, pati na rin ang mga negosyo sa palitan ng dalawang bansa. At malamang sa malamang ay hindi na magbabago ang posisyon ng South Korea sa hinaharap na magpapanatili sa mga restrictions. two. Pilipinas. Mula nang umupo si Pangulong Bongbong Marcos Junior ay mas lumala pa ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China dahil sa alitan sa West Philippine Sea. Sa ilalim ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, mas pinahigpit ng Pilipinas ang mga patakaran sa pagpasok ng mga Tsino, lalo na sa mga negosyante at turista, at ngayon iniimbestigahan ng mga diumano'y spy ng China. Sinusuportahan ng Pilipinas ang posisyon nito sa pamamagitan ng lalim na pakikipag-alyansa sa Estados Unidos na nagdulot ng higit pang pagkakahiwalay mula sa China. Bunga nito, bumaba ang bilang ng turistang Tsino sa mga lugar tulad ng Manila at Cebu, habang nahihirapan ang mga negosyanteng Tsino sa mas mahigpit na restriksyon. one. Taiwan. Patuloy na naging maselang usapin ng Taiwan sa relasyon ng China sa ibang bansa. Ngayong taon ay lalong tumindi ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan dahil sa patuloy na pag-aangkin ng China sa isla. Bilang tugon, nagpatupad ang Taiwan ng mas mahigpit na patakaran sa pagpasok ng mga Tsino dahil sa takot sa espiya at banta sa seguridad. Halos nawala ang dating cross-strait travel at cultural na palitan na nagpapalalim ng pagkakahiwalay ng dalawang bansa. Determinado ang Taiwan na ipagtanggol ang kanilang kalayaan at malabo nang magkaroon ng pagbabago sa sitwasyong ito. Ang mga travel restrictions at paghihigpit na ito ay malinaw na nagpapakita ng lumalalim na mga geopolitical na tensyon. Habang patuloy na lumalawak ang impluwensya ng China sa buong mundo, ay tumitindi rin ang reaksyon ng maraming bansa. Ang tanong ngayon, tataas pa kaya ang bilang ng mga bansang magpapataw ng restriction sa mga mamamayang Tsino? At paano nito maapektuhan ang pandaigdigang politika, kalakalan at ekonomiya? I-comment lamang po sa ibaba ang inyong mga opinyon, kaibigan. I-click na rin ang subscribe para manatiling updated sa mga nagbabagong dynamics ng mundo. Maraming salamat po.